Yan mga bro, so magandang araw sa inyong lahat. Ano? Meron dumayo dito sa atin, galing pa po ito ng Bicol. So mamaya uwi sila ng Bicol. Ang problema nito mga bro, nagkaroon ng tama yung ano. Ayan oh. Nagkaroon ng tama yung flange hub bearing. So tuturuan ko kayo mga bro kung paano magpalit ng flange hub bearing ng Raider 150. Okay, so ayun mga bro, bago natin umpisahan syempre, yung mga bago pa lang sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag mayroon tayong mga videos na mga i-upload. So tara! Yan mga bro. So siya nga pala, i-change din natin ito ano. So sa pagpapalit mga bro ng flange hub bearing, kailangan nyo lang ditong tanggalin to, yung 17 na yan. Tatanggalin natin yan. Okay? So tanggalin natin. Yan mga bro, so gamit tayo ng 17 dito. Yan, dito. Tapos sa kabila, tingnan nyo kung iikot. Pagka umiikot, gamit kayo ng 14. Ito ka pala may-ari. <laughs> Ah, diba? Diba, di umiikot. Tapos mga bro, change na rin natin to, no? Pagka lagi nyo tatandaan gano'n, pagka malalayo yung biyahe nyo, kagaya niyan, Bicol, nasa 400 kilometers siguro. Pero alam ko, lagpas eh. Dapat change oil alaga. Pwede na. Ay, change oil man talaga. Yan mga bro, pagka nalawagan nyo, nakalas, may washer dito, tanggalin nyo lang yan. Tapos pukpukin nyo, may hugot. Pero ako baga girasan, yun. Baga.
Yan, bossing.
Sorry. Yan. Yan mga bro. So yung mga spacer, itatabi nyo yan kasi mamaya makalimutan. So ang flange hub bearing mga bro, ito kasi yung sprocket. Pag tinanggal natin yan, lagi nakakalimutan dyan. Ito, yung gitna na yan. Ayan o. Oh, grasa. Ayan o. Ito mga bro yung, ito ang kailangan natin palitan dyan, yung bearing na yan. Pero i-check nyo na rin mga bro yung bearing na ito. Ayan, sa gitna oh. Ayan, ito wala naman na loob. Ito yun. Ito yung flange hub bearing.
Malinaw.
Ha? Malinaw. Dito yung pasana ko tatat. Dito yung pasana. Ang pokpok nito, dahan-dahan. Kasi baka mapingas. Tapos, baliktaran lang. Ah.
Ayan. Ayan o. Lumabas na. Ayan. So pagka mga sirang-sira na mga bro yung bearing, huwag niyong bibiglayin kasi possible na pagka pinukpok nyo to, mauna yung nasa loob, yung nasa labas maiiwan. So problema. Ayan o. So ang size nito mga bro, kung di ko nagkakamali ay 6203. Patay ang bearing.
Ilang months pa lang to sa'yo? <laughs> Tuminagalog ka kaya, buddy? Ha? 5 years. 5 years na. <laughs> Malay.
Yan. So para sa mga naka-Raider 150 mga bro, New Breed, Reborn, pati yung Gen 1, Gen 2, pare-parehas lang ng ano yan, ng flange bearing. Yan o. Tapos, yan. Hindi na natin mga bro tatanggalin yung ano, hindi na natin tatanggalin tong, ito kasi wala eh. Tinali mo ini tat. Tinalian mo ini. Ata na yung cover. Pagka ano mga bro, pagka nandito sa labas, sa gulong, mas maigi na mayroon kayong cover na ganito. Ay ang itim. Ito kasi kung makikita nyo, wala. So, mas mabilis siyang pasukin ng tubig at saka ng mga alikabok.
Or dumi.
Ayan. Okay? So, kabit na natin to.
Saka mawawala yung langis.
Hindi nagalit si Buddy. Hindi ka talaga?
Murag talaga di.
Ngurot. Ayan, kuya ko. Ngurot ito. Kaya ilang taon na sa'yo ito. <laughs> Nakakasama Buddy kung ilang taon na sa'yo ito. Good! Doon kayo na ito. Kaya pa nga nyo nakakaano ang hirabas mo. Yan mga bro ah. Ito ang wag na wag nyo kakalimutan. Kasi meron ako mga nabaklas dito na Raider mga bro. Wala mga ganito. Bakit daw tumatalo ng kadena? Kasi pag wala ito, kahit yung bearing hindi alog, nagwiwigil siya, nagwiwigil. Kaya minsan tumatalon yung kadena. Ano?
Uy. Tapos, balik na natin mga bro. Yung ganitong alog ng ano mga bro, ayan, yung ano, okay lang yan. Hindi, ano pa yan? Wala pa. Ayan o. Kasi sa motor, sa flange hub, pangit din na hindi umaalog yan. Kasi kapag ka hindi umaalog yan, mabilis mapudpud tong mga ngipin, tsaka yung kadena. Kung mapapansin nyo yung mga pang-enduro, mga panlaro, yung mga walang rubber damper, ayan, so hindi inaabot ng isang taon, napupudpud agad yung ano, kasi nga, hindi siya naglalaro eh. Yan, kaya mas maganda mayroon din play na konti. Ayan o. Pero pagka yung gumaganong-ganon na mga bro, wala na yan, palitin na talaga yan. Okay? So ngayon, kabit na natin. Oil seal, oil seal. Ay, dust seal. Ayan, ito na, wala. Yan, kabit na natin mga bro. Yan. Tapos ito, huwag nang kakalimutan to. Ayan. Diba? Tapos, kabit na natin. Ito lang kadali. Ano akong lagi na ginamit mo dyan? Tunay man. Bako na.
Yan mga bro, so bale tapos na natin palitan ng flange hub bearing. Ayan, so pag inalog natin yan mga bro, ayan, wala na. So kanina umaalog siya, di ba? Goods.
Yun.
Good.
Hindi, pagdaan mo na.
Tapos mga bro, sa long ride, kailangan yung kadena nyo, di baling madumi, basta medyo may langis-langis.
Ay, pagbalik mo na.
Sabihin ko, bibili ka ng
Kasi sa mga long ride mga bro, nainit ang kadena, kala nyo lang hindi, lalo na pagka mainit ang, di ba, mainit ang kalsada, mainit ang panahon, nainit po yan. Nainit din ang kadena.
Okay.
Kaya mas maganda may lubricant siya. Ano yan?
Pagbalik mo.
Bukas, anong oras? Anong oras?
Ako yung umalis sa amin eh, alas 4, alas 5.
Oh, grabe naman yun.
Ay, hindi naman ako magdadala dito.
Oh, sige.
Parang nagdadala ako doon sa Ricardo. Baka,
Iskargo? Iskargo? Napunta ka ba dyan?
oo. Baka makita ko yung aking sa kay Kiko, yakapin ako sa kwan.
Oh, ngalan. <laughs> Sige tayo, salamat. Okay mga bro, so siguro hanggang dito lang po yung video natin yan. Change oil na rin natin yan.